Ganda po. bago po mag-cash out. May mo muna. dito natin yung ano, bank transfer and magkano testing yung manual ito Hindi nakalagay ito, ano, ano. Ayan, pagkatapos. Ayun oh, na. Ayun na lang mga pangalan. Ayan, yung mag-sitin na kote nyo. Ayan na success. Ayan Dito, mamimili na kayo kung saan yung gusto. Pwede sa local or bank account pero dito tayo sa local sa so, local then nothing more than paid eh. pay, na yung shopee pay tayo tapos yung number yan, gusto nyo yung sisend gusto nyo, okay na yan